Sa isang naunang ulat, nabanggit na nagbigay ang Estados Unidos ng 500 milyong dolyar o tinatayang nasa 20 bilyon bilang paunang tulong sa modernisasyon ng Armed Forces of the Philippines, AFP. Ayon sa pamahalaan, prioridad na gamitin ang pondong ito para sa pagbili ng mga fighter jet ng Philippine Air Force. Kasalukuyan nilang pinag-aaralan ang dalawang opsyon na F-16 Viper mula sa Estados Unidos at ang JAS 39 Gripen ng Sweden. Ngunit sa dalawang eroplanong ito, alin nga ba ang tunay na magbibigay ng lakas at proteksyon sa ating himpapawid? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ang video na ito. Dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Matagal nang usapin ang pagbili ng mga modernong sasakyang panghimpapawid at marami ang naiinip sa naging takbo ng proyekto. Upang makatulong sa kanilang desisyon, sumali ang Philippine Air Force sa Exercise Pitch Black sa Australia noong nakaraang buwan. Pero ano nga ba ang Exercise Pitch Black? Isa itong malakihang pagsasanay panghimpapawid na nilalahukan ng mahigit 20 bansa, kung saan libu-libong tauhan at daan-daang sasakyang panghimpapawid ang nagkakaroon ng military exercises. Kasama sa mga eroplanong lumahok ang F-6 na at JAS 39 na Gripen na ino-offer sa Pilipinas. Isa sa mga tampok na kaganapan sa pagsasanay na ito ay ang tinatawag na dogfight, kung saan nagkaroon ng simulated air battle sa pagitan ng FA-50 fighter jets ng Pilipinas at JAS 39 Gripen CD ng Thailand. Ang FA-50 ay isang light fighter jet na ginagamit ng Philippine Air Force, habang ang JAS 39 Gripen naman ay isang multi-role fighter jet na iniisip bilhin ng Pilipinas mula Sweden. Nakagugulat ang naging resulta ng nasabing dogfight. Batay sa mga lumabas na impormasyon, natalo ng FA-50 ng Pilipinas ang JAS 39 Gripen ng Thailand. Nakapagtala ang FA-50 ng 10 puntos, habang 7 puntos lamang ang nakuha ng Gripen. Dahil dito, nagkaroon ng diskusyon kung gaano nga ba kahusay ang JAS 39 Gripen kung ikukumpara sa FA-50 na itinuturing lamang bilang isang fighter trainer jet. Para sa ilan, maaring indikasyon ito na hindi sapat ang performance ng JAS 39 na Gripen, lalo na kung nais ng Pilipinas na magkaroon ng mas advanced na kakayahan sa himpapawid. Ngunit dapat bang ituring na batayan ang isang simulated battle upang piliin ang susunod na fighter jet ng bansa? Sa usaping military procurement, hindi lang naman air combat performance ang tinitingnan.
Bukod pa rito, may mga ulat na nagsasabing ang FA-50 ng Pilipinas ay isang light fighter jet na may limitadong kakayahan kumpara sa full-fledged multi-role fighter jets tulad ng JAS 39 Gripen at F-16 Viper. Ang malaking tanong ngayon ay alin ang mas makabubuti sa pangmatagalang modernisasyon ng Philippine Air Force. Ayon sa ilang defense analysts, mas magiging kapaki-pakinabang kung susuriin ng AFP hindi lang ang performance sa isang dogfight, kundi pati ang iba pang aspeto tulad ng pagiging cost-effective, pagiging compatible sa kasalukuyang sistema ng Air Force, at suporta mula sa bansang pinagmulan ng fighter jets. Ayon sa mga ulat, malapit nang matukoy ang magiging desisyon ng Philippine Air Force sa pagbili ng bagong mga fighter jets para sa kanilang proyekto. Matapos ang ilang buwan ng pagsusuri at konsultasyon, napagpasyahan na ng Department of National Defense o DND na bumili ng apat na bagong FA-60 Block 7 Viper mula sa Estados Unidos. Ang mga fighter jets na ito ay gawa ng kilalang American defense company na Lockheed Martin at kasalukuyan nang nasa advanced stages ng negosasyon sa pagitan ng Pilipinas at ng Pentagon. Ayon sa mga opisyal, ginagamit na ang 500 milyong dolyar o 9 na bilyong piso na paunang tulong mula sa Amerika para sa AFP Modernization Program upang magsilbing down payment sa mga F-16 Viper na bibilhin. Samantala, ang kabuuang budget para sa modernisasyon ng AFP ay tumaas na sa 75 bilyon, kaya't may kakayahan na ang bansa na makabili ng mga makabagong fighter jets. Ngunit hindi biro ang halaga ng bawat fighter jet. Tinatayang abot ng ilang daang bilyong piso ang magiging kabuuang halaga ng mga bagong F-6 na Viper. Bagaman malaki ang halaga nito, inaasahan din ng Pilipinas ang karagdagang 2.5 bilyon dolyar o 10 bilyong piso mula sa Amerika para sa AFP Modernization Program. Hinihintay na lamang ang pirma ng gobyerno ng Estados Unidos upang maisakatuparan ang dagdag na tulong na ito. Ayon naman sa balita mula sa GMA News, tila totoo na ang Pilipinas ay magbabayad ng F-6 na Vipers. Ang dahilan ng pagkaantala sa proyekto ng Philippine Air Force sa mga nakaraang buwan ay hindi dahil sa hirap sa pagpili ng aircraft, kundi dahil sa mga usapin sa kumpanyang Swedish na kasangkot sa pag-aalok ng JAS 39 Gripen. Ayon sa mga ulat, ang problema ay hindi ang kawalan ng desisyon, kundi ang mga isyung pangnegosasyon na kaugnay ng ibang supplier.
Sa kabila ng mga isyung ito, mukhang nakahanda na ang Pilipinas na isulong ang pagbili ng F-16 Viper, lalo na't may mga banta ng seguridad na patuloy na nararanasan ng bansa tulad ng mga ipinapakita ng China. Sa mga ganitong kalagayan, kinakailangan ng Pilipinas ang mga advanced na kagamitan sa himpapawid upang mapatatag ang depensa nito at maprotektahan ang mga teritoryo. Kasabay ng balitang ito, nananatili ang mga katanungan tungkol sa epekto ng pagpasok ng mga bagong fighter jets sa kapabilidad ng Philippine Air Force. Paano kaya makakatulong ang mga F-6 na Viper sa pagpapalakas ng seguridad ng bansa? At magbibigay ba ito ng sapat na proteksyon laban sa mga banta mula sa mga kalapit bansa? Sa ngayon, mukhang magiging makulay ang kinabukasan ng Philippine Air Force sa ilalim ng programang modernisasyon at inaasahang magiging handa na ang bansa na tumugon sa mga banta gamit ang mas modernong kagamitan sa himpapawid. Ang pagtaas ng budget at ang pagtanggap ng tulong mula sa Amerika ay malaki ang magiging epekto sa pagtataguyod ng mas matibay na sistema ng depensa ng bansa. Ayon sa mga ulat, nagkakaroon naman ng problema ang Swedish defense company na Saab na nag-aalok ng JAS 39 Gripen fighter jets para sa Philippine Air Force. Ayon sa kanila, nahihirapan silang maghatid ng mga units ng JAS 39 Gripen na kanilang unang ipinangako, kaya't naging sanhi ito ng pagkaantala sa proyekto ng mga bagong fighter jets ng Pilipinas. Ang variant na kanilang ino-offer ay ang JAS 39 Gripen CD na matagal nang pinag-aaralan ng mga opisyal ng Air Force, ngunit may mga problema sa supply ng mga units ng JAS 39 Gripen CD. Sa ngayon, apat na units na lamang ang natitira sa stock ng Saab ng ganitong variant, at ang bansang Hungary na ang umorder ng mga ito. Sa kabuuan, mayroong 10 units na lang ng JAS 39 Gripen CD na available sa merkado, kaya't may limitadong pagkakataon na lamang ang Pilipinas upang makakabili ng ganitong klaseng fighter jet. Ang masaklap pa dito, hindi na rin kayang mag-produce ng bagong units ng Saab para sa CD variant dahil tinutok na nila ang kanilang resources sa paggawa ng mas advanced na EF variant. Ang bagong JAS 39 Gripen EF na inalok ng Saab ay isang mas mataas na klase ng fighter jet, ngunit ang presyo nito ay mas mahal kaysa sa F-16 Vipers na mula sa Amerika. Ito ang naging dahilan ng pag-iisip ng Pilipinas na mas makabubuti ng magpatuloy sa F-9 na Viper na may mas mababang presyo at higit pang suporta mula sa gobyerno ng Estados Unidos. Ang F-16 Vipers ay isang fighter jet na matagal nang ginagamit ng maraming bansa, kabilang na ang Estados Unidos, kaya't itinuturing itong subok na at maaasahan.
Sa kabila ng mga isyu sa presyo at pagkaantala ng mga units, malaking tulong na rin ang suporta ng Amerika sa pagbili ng F-6 na Vipers. Makikita sa sitwasyong ito na ang tulong pinansyal mula sa Estados Unidos ay nakakatulong upang mapabilis ang modernisasyon ng Philippine Air Force, lalo na at nahihirapan ang bansa sa kakulangan ng pondo. Sa mga ganitong pagkakataon, malinaw na mahalaga ang suporta mula sa mga kaalyadong bansa upang mapanatili ang kaligtasan at seguridad ng bansa. Hindi na lingid sa publiko ang patuloy na tensyon sa West Philippine Sea, kung saan patuloy ang harassment ng China sa mga naval at Coast Guard vessels ng Pilipinas. Kamakailan lamang isang Philippine Patrol aircraft ang pinakitaan ng flare ng Chinese Air Force habang patungo ito sa Scarborough Shoal. Ang paggamit ng flare ay isang mapanganib na maniobra na may temperature na umaabot sa 1,600 degrees na maaaring magdulot ng malubhang pinsala. Sa ganitong mga pangyayari, kinakailangan ng Pilipinas ang mas modernong kagamitan sa hangin upang maprotektahan ang kanyang teritoryo at mapanatili ang integridad ng kanyang airspace. Kaya naman, isang mahalagang hakbang ang pagpapabilis ng procurement ng mga fighter jets. Ang pagkakaroon ng sapat na fighter jets ay isang hakbang upang mapalakas ang kakayahan ng Pilipinas na depensahan ang kanyang teritoryo, hindi lamang sa dagat, kundi pati na rin sa himpapawid. Sa mga susunod na linggo, inaasahan ang final na desisyon ng Philippine Air Force at ang pagpapabilis ng proseso ng pagbili ng mga F-6 na Vipers. Sa aking palagay, ang pagpapabilis ng procurement ng mga modernong fighter jets ay isang hakbang tungo sa pagpapalakas ng seguridad ng Pilipinas, lalo na sa mga ganitong panahon ng tensyon. Ano sa tingin nyo? Makakatulong ba ito sa pagtatanggol ng ating teritoryo? I-comment lang ang inyong opinion at huwag kalimutang mag-subscribe para sa iba pang mga updates.